Hi Kevin! Kung ang isang visa holder ay nagkaroon ng newborn baby, ano ang dapat nilang gawin?
Isa sa mga karaniwang pagkakamali ng mga visa holders ay ang hindi pag-abiso sa immigration kapag sila ay nanganak sa Australia. Unang rule ay kung anuman ang visa ng magulang, kapag ipinanganak ang baby, automatic na makukuha ng baby ang parehong visa na hawak ng magulang. Halimbawa, kung ikaw ay isang student visa holder at nanganak ka, ang anak mo once registered ay magkakaroon din ng student visa. Kaya kailangan nating irehistro ang baby. Madali lang isama ang sanggol sa iyong visa. Kailangan lamang natin ng birth certificate at ilang dokumento at pagkatapos ay maaari tayong magpadala ng inquiry sa immigration para makakuha ng visa para sa baby. And the thing is, kung halimbawa ay hindi mo ipinaalam sa immigration ang iyong newborn baby at nag-apply ka ng bagong visa, hindi natin maisasama ang iyong baby sa bagong visa application dahil hindi siya naisama sa iyong previous visa. Iyon ang magiging problema. Kaya we suggest na sa tuwing magkakaroon kayo ng bagong silang na sanggol, pagkakuha ng birth certificate ay ipaalam sa amin para maisama ang inyong baby sa visa. Salamat!